<laughs> Tingnan nyo, may back job. Kasi yung isa dito, ito, so, nandito. Tapos yung sa ilalim, nandito sa kabilang side. Yan. So dapat magkatapat sila. So ang gagawin ko, ito ang mali. Kasi dapat nandito ito na side. <laughs> Okay, back job. Yeah, good day mga kapamilya. So ngayon ay malapit na matapos yung aking chicken apartment which I built for around mga 3 days na dahil nga umuulan minsan. Tapos wala tayong space sa ating lugar kaya gumawa ako ng kulungan. Ayan. So ang kulang nito ngayon ay yung mga doors ng apartment na yan, chicken apartment. So okay na. So babayan nyo kung paano ko gagawin yung kanyang door. So nandito yung ating mga materials, no? So mga materials natin, ito, bamboo sticks, ito lang. Of course, bamboo sticks, pagkatapos yung ating steel tape, <laughs> may martilyo, may gabas o ano to, saw, tapos yung uno, di uno na pako. So watch nyo lang kung paano ko gagawin, no? So anyway, talagang ganito pala yan, no? Una, lalagyan natin ng ganito sa baba, dyan. Lalagyan natin ng bamboo stick dito. Tapos gagawa na tayo ng door niya, saka ipapasok ko lang dyan. So anyway, pagmasdan mo lang muna. So for now, i-measure ko muna itong kawayan na ilalagay natin doon. So itong dalawang putol, para dito at dyan. Gagawa pa tayo ng dalawang putol para dito, dun sa kabila rin. Papako na natin.
So, ngayon, ito, tapos na yan. Diyan natin isusuksok yung kanyang pintuan. So, ngayon, ang gagawin natin ay pintuan naman. Gawa tayo ng pintuan. So, ito yung para mga handle. Ito na yung pintuan ng ating apartment. So, ang gagawin natin, isusuksok mo ito dito, ganyan. Tapos, ganyan na yan. So, tatapyasan muna natin dito para manipis, para pumasok dito. So, tingnan nyo, no? Yan, nagtutwist. So, dapat may ilalagay tayong support na ganyan para hindi mag-twist. Meron tayong maliit na itak para tapyasan natin yung mga medyo makapal na banda para pumasok pa dito. Yan.
Okay, so for now, lagyan natin ng parang support para hindi siya mag-twist. So ito, kita nyo to, para hindi yan magka-twist na. Pero lagyan pa natin dito sa kabila sa ilalim para mas lalo mas strengthen. Okay, so ito na. Natin dito. Okay. Tapos na. Yay! Tapos na. So, dito sa kabila, tingnan natin. Oh, hindi kumasya dito sa kabila. So, for now, dito na lang siya muna sa isa. Yan.
Okay? Thank you so much for watching. I'm going to finish all the rest. Gagawa pa tayo ng dalawang ganito hanggang dahil tatlo ang ating pintuan. Okay, so bago kayo gumawa ng pintuan, tulad ito, una, panipisan nyo muna ito dito sa bawat dulo. Panipisan, tapos isukat nyo ito ganyan. Kung papasok ba siya. Ayan. Okay? Kasi mahirap na kayo, nagawa nyo na tapos saka pa kayo magtatapyas. So, gaya nung una, no? Nagawa ko na tapos tinapyas. So, mas magandang gawin eh, tapyasan muna. Okay? Tapos saka nyo gawin para hindi nyo papasok yan. At pag gagawa kayo ng kulungan, tingnan nyo. Yan. So, yung sa ilalim, medyo mababa. Tapos yung dito sa itaas, medyo mataas. Para pag, kasi ipapasok nyo pag ganun, tapos ibababa. Yan. Pasok, baba. Okay? So, dapat ganun kayo gumawa ng pintuan ng manok. Ayan. So, ito, tatapusin natin para sa pangatlo. Ayan. Tatapos ng ating kulungan. Actually, meron ng mga chicken din sa loob. Pero may tali. <laughs> Tingnan nyo, may back job. Kasi yung isa dito, ito, so, nandito. Tapos yung sa ilalim, nandito sa kabilang side. Yan. So, dapat magkatapat sila. So, ang gagawin ko, ito ang mali. Kasi dapat nandito to na side. <laughs> Okay. Back job.
Okay. Tapos na yung pang last. Ito na. Thank you, Lord. So, maraming salamat sa iyong panonood. Again, hanggang sa susunod.
Yan. Tapos na. Yung 3 apartment door na I work on this for 5 days. Pero actually, isang araw pag may materials, tapos ka na. Bye-bye!